Good afternoon mga tatskie, ano? So dito tayo sa ano, sementeryo. Magpagawa tiles ni Sobrino. Yan, Dundoy. Tapos dito kanila ugangan. Manoy Angki, si Mamay, Manoy Oscar, si Dip Dip, tsaka si ugangan lalaki. Bali lima sila dito. Yan, hindi pa tapos. Pero malapit na matapos. Baka bukas. Tapos na ito.
Finish contract na to.
Finish contract na. Yan, tatlo sila gumagawa. Giting gumagawa si Ingo. Yan. Dito. Bale, pangalawang araw nila ngayon. Bukas, tatlo. Finish contract na.
Sama ka dire. Oh, ano sini na?
Uh, go, merinda na kita go.
Go. Sabi natin sunod-sunod ang
Sabay lagi.
Ha?
Pasira mo nga ni Ninong. Let's go! Mm.
Yan, si Papa Sam.
Bunas diretso.
Nagumasa. Alright, so mga tatskie, matatapos na. You know. Ngayong hapon, tapos na ito. Yan. Dito, tapos na sa gilid. Yan. Mm. Sa harap. Yan. Tapos dito sa gilid. Yan. Ay, mapagalon, ano? May makaulang.
Six, three, four.
Yan, yan. Wara na. Tapos kang ugangan. Ayan na. Tapos na. Yan. Mm. Tapos, dito. Yan. Konti na lang. Yan. Yan.
Eh, Paul?
Inara.
Sabay mo na ini.
Ay.
Dito sa bus.